Hirap, magiging mahirap mga katropa. <laughs> Uuwi na sana kami, umulan pa. Kaya wala ata. Ito ginawa namin, oh.
Prisoners worked as planned.
Nagpraktisan lang. Kung kaya ba. Ang hirap gumawa na may tao na.
At 7:50 a.m., the inmates
Ingat na ingat. Kasi may mga gamit.
J-Tex followed their march in step.
Gaya ng mga ano, libro. Kahit anong mga kagamitan.
Workers and
Practice-practice tayo magkarpintero mga <laughs> katropa. Hindi lang kay puro welding lang alam natin. Kahit papano, alamin din natin yung kahoy kung paano gumawa. Pero
By starting
pwede na rin siguro ito pagpatungan. Kahit paano. May mapapatungan na rin sila.
Entire life in the prison was organized around several factors.
Ayun lang mga katropa.
Inmates
Thank you for watching. Bye-bye.